Kumusta mga kasaliksik? Noong Agosto 6, isang maliit na grupo ng Ukrainian soldiers ang pumasok sa rehiyon ng Kursk sa Russia. Ayon sa mga unang ulat, tinatayang nasa 300 hanggang 1,000 sundalo ang tumawid sa border matapos mabutas ang mahina na depensa ng Russian forces sa frontlines. Simula noon, patuloy na umaabante ang mga Ukrainian soldiers sa loob ng Kursk at ilan pa sa kanila ay umabot na sa Belgorod. Dahil dito, nagbago ang takbo ng digmaan sa Ukraine. Napilitan ng Russia na ipagtanggol ang sarili sa mismong teritoryo nito, isang bagay na tila hindi maisip ng kahit na sino noong Pebrero 2022 nang mangyari ang operasyon militar ni Pangulong Vladimir Putin matapos ang pagsalakay sa Kursk. Isang mahalagang tanong ang umiikot ngayon sa media at sa mga kaalyado ng Ukraine. Bakit ito nangyayari? Ang pagkuha ng Ukraine sa teritoryo ng Russia sa Kursk ay hindi tungkol sa paghawak ng lupa, kundi sa pagbabago ng estratehiya ng Russia sa digmaan. Dahil dito, napilitan si Putin na ilipat ang mga tropa mula sa mahahalagang lugar sa Ukraine upang ipagtanggol ang Russia, na nagbigay naman ng kalamangan sa Ukraine sa mga susunod na yugto ng digmaan. Katulad ng sinabi ko kanina, noong Agosto 6, isang maliit na grupo ng mga sundalong Ukrainian ang tumawid mula sa Ukraine patungong rehiyon ng Kursk sa Russia. Ayon sa pahayag ni Tomasz, isang sundalong Ukrainian, simple ang kanilang utos at hindi nila agad alam kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit matapos ang pagtawid, mabilis na umusad ang mga puwersang Ukrainian. Ayon sa Ministry of Defense ng Russia, nakontrol ng mga Ukrainian ang 28 na lugar, kabilang ang Sudzha Gas Metering Station na pagmamay-ari ng Gazprom, ang pinakamalaking energy supplier ng Russia. Ang station na ito ay mahalaga sa European energy infrastructure ng Russia at ngayon nasa ilalim na ng kontrol ng Ukraine. Ang operasyon ay naging matagumpay sa pamamagitan ng paggamit ng surprise attack. Ayon kay Tomasz, na nagsabing napatahimik nila ang mga means of communication at surveillance ng kalaban. Ayon sa ilang video sa Telegram, ang layunin ng operasyon ay pilitin ng Russia na ilipat ang mga tropa nito sa ibang bahagi ng frontlines na naging matagumpay dahil sa kawalan ng sapat na depensa sa border ng Russia.
Ang Ukraine ay nagpakita rin ng kahanga-hangang pag-usad sa loob ng teritoryo ng Russia. Mula sa unang 1,000 sundalo, lumalaki ang kanilang bilang ayon sa mga ulat, kahit na nagkakaroon ng mga salungat na impormasyon. Noong Agosto 13, sinabi na Pangulong Zelensky ng Ukraine na hawak na nila ang 74 na mga pamayanan sa Kursk, bagaman hindi pa nagbibigay ng bagong pahayag ang Russian Defense Ministry mula noong kinumpirma nila na 28 pamayanan ang nakuha ng Ukraine, walang dahilan para pagdudahan ng sinabi ng presidente ng Ukraine. May mga ulat na nagsasabing kontrolado na nga ng bansang Ukraine ang 386 square miles ng teritoryo sa Kursk. Ngunit ito'y pinagdedebatihan pa rin. Samantala, maraming sibilyang Ruso ang tumatakas mula sa Kursk at tinatayang nasa 121,000 na ang lumikas patungong Moscow, habang 180,000 pa ang inaasahang aalis. Ang Moscow ay naghahanda para sa mga evacuees. Nagtatayo na nga rin sila ng 400 pansamantalang tirahan para sa hanggang 30,000 katao. Ang kasalukuyang sitwasyon sa Kursk ay nagdulot ng malaking alalahanin sa Moscow, lalo na't nahihirapan itong kontrolin ang mabilis na paglaki ng bilang ng mga tao na nag-evacuate mula sa lugar. Ang tagumpay ng Ukraine sa pagsalakay sa Kursk ay naging malinaw, ngunit ang mas malaking tanong ay kung bakit pinili ng Ukraine na simulan ang kanilang paglusob ngayon. Ayon sa Foreign Ministry ng Ukraine, ang layunin ay hindi basta-basta ang pagkuha lamang ng teritoryo, kundi ang mapilitang sumang-ayon ng Russia sa isang makatarungang kapayapaan. Ang pagsalakay ng Ukraine sa Kursk ay may malalim na dahilan upang pilitin ng Russia na mag-redirect ng kanilang mga tropa mula sa ibang bahagi ng Ukraine papunta sa Kursk. Ito ay nagresulta sa paglipat ng ilang tropa mula sa Kherson at Zaporizhia patungo sa Kursk. Ayon kay Dmitry Likovi, isang tagapagsalita ng Ukrainian Army. Bagaman maliit na bilang lamang ang mga tropa ang nailipat, ito ay mahalaga dahil ang Kherson ay isa sa mga unang lugar na nasakop ng Russia noong Pebrero 2022. Ang Kherson, na matatagpuan sa tabi ng Dnipro River, ay may estratehikong kahalagahan para sa Russia dahil sa access nito sa Black Sea.
Ang pagpapalitan ng mga tropa ay nagpapakita ng pagbabago sa estratehiya ni Putin na ngayon ay napipilitang taguan ng mga aksyon ng Ukraine sa Kursk. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugang naabot na ng Ukraine ang nais nitong layunin. Ang Russia ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang mga puwersa sa Donetsk, isa sa mahalagang rehiyon na target pa rin ng mga pag-atake ng Russia. Sa kabuuan nga, ang mga pangyayari sa Kursk ay nagdulot ng pagkalito sa kampo ng Russia at ngayon ay nahaharap si Putin sa isang digmaang hindi niya inaasahan. Isang sitwasyong naglalagay sa kanya sa depensa sa halip na sa opensa. Noong Nobyembre 2022, inutos ni Putin ang pag-alis ng maraming tropang Ruso mula sa Kherson matapos nilang harapin ang posibleng hindi matatalong kontra-atake ng Ukraine. Matagumpay na napalaya ng Ukraine ang Kherson, 9 na buwan matapos itong masakop. Ngunit ang kalayaan na ito ay hindi nagdala ng seguridad sa lungsod. Bago kasi umalis ang mga tropang Russian, iniwan nila ang Kherson na puno ng mga landmine na nagpahirap sa muling pagbangon ng lungsod. Pagkatapos mailipat ang mga tropa ng Russia sa kabilang bahagi ng ilog Dnipro, nagsimula ang walang tigil na pag-atake ng artillery sa Kherson na nagdulot ng matinding pinsala sa lungsod. Halos 2 taon nang walang pag-asa ang mga residente na nagdulot ng mga madidilim na yugto mula sa mga repair workers na patuloy na nag-aayos sa mga wasak na bahagi ng lungsod. Bagaman hindi naging City of Death ang Kherson dahil sa mga landmine, sinigurado naman ng Russia na wala ng tsansa ang lungsod na makabangon mula sa kanilang sapilitang pag-alis. Sa kasalukuyang sitwasyon ng Kursk, tila nagiging malinaw na ang estratehiya ng Ukraine nang aprubahan ni Zelensky ang pagsalakay sa Kursk. Ito ay isang malaking sugal na nagbayad ng malaking halaga. Ang Ukraine ay nasa teritoryo na ng Russia at walang direktang pagtutol mula sa kanluran tungkol dito. Dahil dito, napilitan si Putin na baguhin ang kanyang estratehiya na nagresulta sa pag-alis ng mga tropa mula sa Kherson patungong Kursk. Sa pamamagitan ng pagsalakay sa Kursk, matagumpay ang Ukraine na gawing mas mahina ang posisyon ng Russia sa Kherson na nagbibigay ng pagkakataon sa Ukraine na palakasin ang depensa sa lungsod na ito.
Bagaman hindi pa nirerespeto ng Russia ang kanilang depensa sa Donetsk, posible pa rin na magresulta ito sa paglipat ng mga tropa ng Russia mula doon patungo sa Kursk. Bukod dito, tila nagkaroon ng iba pang layunin ng Ukraine sa pagsalakay na ito, kabilang ang pagkontrol sa isang mahalagang gas transmission station ng Russia. Ito ay nagresulta sa pagpapahirap sa pagpapadala ng mga reinforcement ng Russia patungong Donetsk at nagdulot ng pagkalikas ng halos 200,000 katao mula sa Kursk. Ayon naman sa ABC News, ang desisyon ni Zelensky na salakayin ang Kursk ay isang matapang na hakbang, lalo na't ito ay isang teritoryo ng isang bansa na may kakayahang magpasabog ng nuclear weapon. Ngunit sa kabila ng mga banta, hindi nagkaroon ng mas malalang reaksyon mula sa Russia, nang pangunahin nga lamang nilang ginawa ay ang paglikas at pag-alis ng tropa, imbis na gamitin nila ang kanilang mga nuclear weapon. Dahil dito, nakamit ng Ukraine ang isang simbolikong tagumpay laban kay Putin na nagpapakita na ang kanyang mga banta ay may mas magaan na epekto kaysa sa inaasahan ng marami. Ipinakita ng desisyon ni Zelensky na maglunsad ng pag-atake sa Kursk ang kahinaan ng estratehiya ng Russia sa digmaan. Sa sobrang focus kasi ni Putin sa Donetsk, napabayaan na niya ang frontline sa hilagang bahagi ng Ukraine. Dahil dito, nagkaroon ng puwang para sa mga puwersa ng Ukraine na isakatuparan ng operasyon sa Kursk na nagresulta sa paglawak ng frontlines. Ngayon, kailangan ng Russia na pahinain ang kanilang mga posisyon sa ibang lugar upang taguan ang bagong problema sa Kursk. Bagaman pinalawak ng estratehiyang ito ang frontlines para sa parehong panig, mas nakahanda ang Ukraine kumpara sa Russia. Ayon sa komandante ng 14th Regiment of Unmanned Drones ng Ukraine na may codename na Charlie. Ayon sa ulat, nagtagumpay ang estratehiya ni Zelensky sa paglawak ng frontline sa digmaan sa Ukraine. Ang desisyon niyang palawakin ang linya ng depensa ay nagdulot ng malaking bentahe sa kanilang kampanya. Isa sa mga resulta nito ay ang pagkakahuli ng ilang daang sundalo ng Russian. Karamihan sa kanila ay bagong recruit pa nga ni Putin. Ayon sa Sky News noong Agosto 15, inihayag ni Zelensky na nakahuli sila ng halos 100 sundalong Ruso sa nakaraang 24 na oras at marami pang ibang nahuli mula Agosto 6 hanggang 13. Dahil dito, humina ang puwersa ng Russia sa frontline. Kinailangan ngayon ng Russia na palitan ang mga nahuli nilang sundalo, kaya nag-alis sila ng puwersa mula sa Kherson at iba pang rehiyon upang ipadala sa Kursk.
Ayon pa nga sa mga naging ulat ng Sky News, marami sa mga batang sundalo ng Russia na karamihan ay edad 19 hanggang 21 pa lamang ang agad na sumuko nang salakayin sila ng Ukraine. Ang mga ito ay tinatawag ng mga conscript na wala pang sapat na karanasan, nataliwas sa pangako ni Putin na hindi sila isasama sa mga frontline. Ang pagkakahuli sa mga batang sundalo ay nagpalitaw ng mga katanungan tungkol sa kakayahan ng hukbong Russian, lalo na't ipinakita nito ang kahinaan ng kanilang depensa. Ito rin ay isang matinding dagok sa reputasyon ni Putin bilang isang malakas na lider dahil talaga namang naging mahirap itago sa mga mamamayang Russian ang tunay na nangyari. Sa kasalukuyan, pinapalakas ng Ukraine ang kanilang mga posisyon sa Kursk na maaaring magresulta sa higit pang pagkatalo ng mga puwersa ng Russia. Habang tumatagal ang pagkontrol ng Ukraine sa Kursk, mas naging delikado para sa Russia ang sitwasyon dahil maaaring kailanganin nilang mag-divert ng mga tropa mula sa ibang lugar tulad ng Donetsk. Ang paglusob sa Kursk ay isang kalkuladong hakbang ni Zelensky na nagbago sa takbo ng digmaan at maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa pamumuno ni President Putin.